Simula ng Katapangan. Isa sa nasa bucket list ni Judy ang bungee jumping. Isa itong extreme activity dahil mula sa isang launching pad tulad ng napakataas na parte ng bangin o tower, ay tatalon ng isang tao habang nakatali ang kanyang mga paa gamit ang isang elastic cord or harness. At syempre sa pagtalon niyang ito, parang mala Spider-Man na una ang ulo at malayoyo naman na magpapabalik-balik sa pag-rebound ang elastic cord. So kung may acrophobia or fear of heights ka, syempre, this is definitely a fear-conquering moment. Saan kaya huhugutin ni Judy ang tapang niya para makapag-bungee jump? Ang takot po ay normal na response ng ating mga katawan sa mga banta sa ating seguridad. Totoo man po yan o imahinasyon mo lang. Sa mga mangyayari sa hinaharap natin ay walang kasiguraduhan at sa mga bagay na hindi po natin alam. Minsan ang takot ay dulot din po ng karanasan natin o trauma. Alam po ng Diyos na hindi maganda ang naidudulot ng takot sa atin. Kaya hindi nakakapagtaka na sa Bible, 365 times na mention ang mga katagang fear not o huwag matakot. Sa Matthew 14 verses 22 to 31, inakala ng mga disciple na multo si Jesus nang makita nilang naglalakad siya sa ibabaw ng tubig. <laughs> Ako din matatakot pag ganun. Ngunit sabi ni Jesus, "Huwag kayong matakot. Ako ito." Sumagot si Peter, "Panginoon, kung talagang ikaw nga yan, hayaan mo akong pumunta sa iyong kinaroroonan dyan sa ibabaw ng tubig." At sumagot si Jesus, "Halika." Ano ang nagpatapang kay Peter para hamunin ang kanyang sarili na gawin ang imposible? Ang maglakad sa ibabaw ng tubig. Alam niyo po yung sagot? Tiwala. Nagtiwala si Peter na si Jesus nga ang naglalakad sa ibabaw ng tubig. Nakadepende ang paglalakad niya sa ibabaw ng tubig sa pagtitiwala niya kay Jesus. Kaya nang napansin ni Peter ang malakas na hangin, nawala biglang focus niya kay Jesus. Natakot siya at nagsimulang lumubog. Pero dahil alam ni Jesus ang kahinaan ni Peter, agad niyang inabot si Peter upang hindi siya lumubog. Ikaw, ano ang kinatatakutan mo? Ano ang pinagmumulan ng pag-aalinlangan mo? Tulad ni Peter, Jesus invites us to overcome our fear by putting our trust in Him. Dahil ang panlaban sa takot ay ang katapangang bunga ng pagtitiwala natin kay Jesus. Ang simula ng katapangan ay pagtitiwala sa Panginoon.
Gaano man kaliit ang pananampalataya mo ngayon, makakaya mong humakbang basta't nakatingin ka kay Jesus. Pray po tayo. Panginoong Hesus, tulungan mo akong magtiwala sa iyo araw-araw. Naniniwala ako na gaano man kaliit ang pananampalataya ko ngayon, ay tutulungan mo akong maging matapang para malabanan ang mga takot ko. In Jesus' name we pray. Amen. Sige po, assignment tayo ngayon. Maghanap sa Bible Concordance o internet ng mga Bible verse na may katagang "Do not fear." And of course, pagbulay-bulayan mo ang mga verse na ito na makakatulong para makapag-focus ka sa Diyos at hindi sa mga bagay na nagbibigay sa iyo ng takot. Sinabi ni Pedro, "Panginoon, kung talagang ikaw nga yan, hayaan mong ako ay pumunta sa iyong kinaroroonan diyan sa ibabaw ng tubig." Matthew 14:28. Ito po si Jericho Arceo na nagsasabing, huwag kang matakot.